Hi guys, uh, I'm going to make uh, spaghetti uh, with shrimp. So, <clears throat> shrimp spaghetti. <laughs> Yeah, so uh, ito yung shrimp. No, may meron akong uh, one and a half uh, kilo of spaghetti. Tapos meron akong maliliit na hipon. Ayan, so ito parsley. Tapos meron tayong garlic. Eh, yeah, garlic. Uh, mushroom, ayan. Uh, canned na po itong mushroom. Uh, meron yan sa mga groceries. Of course, meron akong uh, sibuyas kasi ilalagay ko sa tubig para hindi ako naiyak-iyak, no? Of course, we have ginisa mix and then the Italian sauce. Yan, Italian sauce. Tipid-tipid lang po to, no? Sa lahat pinagkukuha sa mga ano na, sa mga sale, pero okay pa rin naman. Hindi naman siya expired, no? Ito ay kailan? Uh, twenty twenty, ano pa? twenty twenty-three. Hmm, tagal pa pala yan. And then, of course, we have salt. No? May salt tayo dito. At saka pepper. Lahat yan to taste. And, of course, the cooking oil, no? Ayan, nakalimutan ko. Kailangan pala natin ng butter. Ayan. Para sa ating sauce mamaya. Kailangan din natin ng uh, olive oil. Olive oil. Para healthy, no? Para healthy tayo. So, ito po. Ito, nagpapakulo tayo ng tubig para doon sa ating pasta. Pag medyo makulo-kulo na siya, ibababa na natin yung, uh, yung ating uh, spaghetti. Yan, so bababa na natin. Yan. Yan, nagkukusa naman siya mag-swimming. <laughs> Eh, kasi birthday ng anak ko ngayon. So, kailangan magluto tayo. Okay, kulang daw. Kulang, kaya magdadagdag pa tayo.
Lagay tayo konti para lang hindi magdikit-dikit. Ayan, okay. Pwede na, antayin mag al dente. And of course, asin. Um, ito yung pasta ng pasta na makakalimutin. <laughs> Sorry. Senior na. Ayan, maganda kasi may instruction, nine minutes lang daw, nine minutes. Okay, so nakaka siguro four minutes na tayo. Okay, five minutes more. So, i-ready ko lang ito kasi mamaya ay ilalagay natin dito yung pasta. Ah, bakit po ba hinuhugasan ng pasta? Para hindi siya mas lalong, ah, maluto at malata, no? At saka medyo matanggal din yung konting starch para hindi siya masyadong, ah, ano tawag niyan, malapot. Ayan. So, kukunin na po natin yung ating spaghetti. Huhugasan natin siya para lumamig at hindi na siya, ah, maluto pa. Yan, medyo okay na siya kasi nakaabot na tayo ng mga nine minutes. Yan, at kanina tinikman ko, medyo okay na siya. Ayan, so sabi nila pag ganito ay al dente. Ah, hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun. <laughs> Parang medium, medium, medium cook. Yan. Hindi siya matigas, hindi rin siya masyadong, ah, malambot. Okay. So, ililipat na po natin siya doon sa ating pong, i-drain na po natin ng tubig para, ah, medyo lumamig siya at hindi na siya malata pa or maluto pa sa init. Okay. Okay, so ayan siya, umuusok-usok pa. Ah. <laughs> Huhugasan natin siya para hindi na siya mas maluto pa at maging malata, no? Magiging malata kasi ito pag, ah, hindi mo pinalamig. Uh, init. Gusto ko spaghetti, ayoko masyadong ano siya, dikit-dikit. Medyo malamig na siya. Lalim na lang ang mainit.
Okay, tapos i-ready na natin yung ating uh, sauce. Cooking oil muna, tapos lagyan ko ng butter para mas malinamnam. Ayan, medyo mainit na po yung butter natin. So, ang susunod ko ay lagay natin ng uh, bawang. Ayan, so nasa na po natin yung uh, garlic, uh, yung butter. Susunod na po natin yung uh, ating uh, sibuyas, ating onion. Ang bango. Okay, hanggang ma maging translucent yung ating uh, onion. Ito po ay lutong simple lamang ha, hindi po ako chef. Luto-luto ko lang to pag gusto ng anak ko kumain ng pasta. Ayan. Susunod natin yung ating pong uh, mushroom. Medium heat lang po ah, medium heat. Binibili ko na lang yung mushroom na, alam niyo yung putol-putol. <laughs> Pareho lang namang mushroom.
Bango ng butter. Yung butter kasi pag medyo matagal, nangingitim. So, dapat pag medyo na, pag na-melt na siya, start na natin magkuan. Start na tayo mag, uh, lagay ng ating garlic or onion at kung ano pa po yung ating sasahog. Ayan, so medyo luto na po yung ating, uh, ano, yung mushroom natin. Mamaya maluluto pa naman yan. So lalagay na po natin yung ating shrimp. Yung shrimp, yung shrimp po, ah, uh, inalisan ko ng ano niya, nung parang, alam niyo na yung parang, di ba, parang meron silang, parang meron silang bito-bituka. Ayun. Ito. Ay, sibuyas. Okay. So, ayan na siya. Pag medyo mapula-pula na, lagyan na natin yung sauce. Ang ginagawa ko po sa shrimp, lalo na po pag maliit, ang liit lang kasi nito, no? So, ayun, uh, hinihiwa ko siya nga dito para maalis yung kanyang bituka at saka para malinis kasi pag hindi mo inalis yun, para kang kumakain ng buhangin. Yun yata yung kinakain nila, no? So, ayan. Hindi ko rin inaalis yung ano, hindi ko rin inaalis yung buntot para may medyo may kulay. <laughs> Ayan. Para medyo may kulay siya. Dapat kasi malaki. Sarado pa po kanina yung supermarket. So, nakabili ako dito sa tabing, tabing, uh, Fresh Day. Meron silang shrimp, pero maliliit. Naghahanap ako ng malaki. Pero okay na to. So, lalagyan natin siya ng, dito pa lang dapat, dito pa lang sa proseso na to, kailangan nakatimpla na siya para malinamnam. So, lagyan na natin siya ng paminta. Lagyan din natin siya ng asin. Hindi po ako maalat mag ano eh. Hindi ako maalat mag, uh, magtimpla. So, so halo-halo uli, halo-halo uli. Yan. So, may lasa na yung ating, yung ating pasta. Ay, yung ating sauce. Depende po kung gusto niyo pang lagyan ng ano, ng, ano ba yun? Ito. Lagyan natin ng ginisa mix para talaga malinamnam siya.
Sa inyo na ho yun, kung gusto nyo lagyan o hindi. Pero kasi para sa akin, para mas malinamnam, lalagyan ko nito isang pakete. Ayan. Tapos gusto nyo ba medyo maanghang? Lagyan natin siya ng lagyan natin siya ng chili, ano tawag nito? Chili flakes. Lagyan natin konti para medyo maanghang siya. Tuwa nga ako doon sa baby ko kahit maanghang kumakain. So medyo chili-chili na siya. Okay, so ready na pong ilagay ang uh, sauce. So Italian, no? Pero pwede naman kayong gumawa din ng, ng sarili nyong uh, gusto nyong uh, sauce. Ako nga akala ko gusto ko dito kanina yung ano eh, Alfredo eh, gusto daw nila pula. Eh di pula. Gusto nila tomato. Ako sana gusto ko yung may cream na white. Konti nga lang to. Sa dami ng pasta natin nilagay, naku. Kaya hindi ko na ihahalo po yung pasta dito. Bali, yung sauce, lalagyan na lang yung pasta. Para kung kulang man yung sauce, gawa na lang uli. Hirap naman ito. Sayang. Lagyan natin ng tubig. <laughs> Okay, sa panahon ngayon, kailangan magtipid. So, nilagyan ko ng tubig yung sauce para ma <laughs> masagad natin yung, yung sauce. Yun, di malinis na. <laughs> Pwede nilagyan ng kahit na ano. Okay. Mas gusto nila ganito. Tikman nga natin kung anong kulang. Wow, sarap! Hmm. Lagyan pa natin ng konting paminta. Kayo po ba naglalagay ng ano? Naglalagay ba kayo ng sugar? Lagyan natin ng konting sugar kasi ang Filipino gusto may sugar-sugar. O, ayan, sugar. May konting tamis. Sarap. Ayan na po, oh, may mushroom, may shrimp. Yung shrimp natin, nagmukhang parang heavy. <laughs> Nag-shrink. Kaya nga, kung hindi, kung hindi nyo hiniwa yung sa gitna, mas lalo siya mag-shrink. Magmumukha na lang siyang heavy. Alam niyo yung heavy? Ayan. So, yan po yung ating sauce. Lagyan natin ng, ilalagyan ko po ng parsley for added, uh, freshness. No? Ewan ko kung nilalagyan niyo sa inyo, sa akin nilalagyan. Kahit white or ano, white cream, yung Alfredo or ano, nilalagyan ko ng ganito. Tapos mamaya gagawa ko ng garlic bread. Tapos isasawsaw ko siya sa balsamic vinegar with olive oil. Ayan. So, yan na. Teka, kuha tayo ng ano.
Painit lang konti yan. Kukuha lang ako ng pasta. Yung pasta. Lalagyan natin ng sauce. Ayan. So, ayan na po ang ating uh, seafood uh, pasta. Hindi ko nilalagyan ng cheese. <laughs> Ganito lang ako. Gusto ko medyo maasim, parang Italian. Yan siya. Okay, mamaya titikman natin ito. Mukhang masarap naman. Okay, thank you. Thank you for watching.